Ito hong aktor na si Baron Geisler, abay nagsalita na sa napaulat ho na pagkakabilanggo nito dyan ho sa Mandaue City, Cebu. Pulisya naman, nanindigan na hindi fake news ang naturang pangyayari. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan. May balita ang Bombo Radyo Cebu.
Nagbigay na ng kanyang panig ang tanyag na aktor na si Baron Geisler patungkol sa napapabalitang nabilanggo ito sa Mandaue City, Cebu noong Sabado, Pebrero 22, 2025. Ayon sa aktor, sa pamamagitan ng kanyang official Facebook post na pinunto nito na isang malaking misinformation daw ang kumakalat online na tinuturo pa nitong iresponsable ang pagbabalita ng mga media outlets, lalo na dito sa Cebu, patungkol sa nangyari. Dahilan daw na nakaani ito ng kalituhan sa pangyayari at kumonsulta na siya sa kanyang mga abogado upang aksyonan ito sa legal na proseso. Pinasasalamatan din ng aktor ang kanyang mga taga-suporta na sinong patuloy na sumisimpatya sa kanyang personal na buhay. Ngunit sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Cebu kang Police Lieutenant Colonel Mercy Villaro, ang tagapagsalita ng Mandaue City Police Office, na kinumpirma nito na ang pagka-detain ng aktor sa isa sa kanilang station ay totoo at hindi fake news. Binigyang diin din nito na ang mga kumakalat na mugshot ng aktor ay totoo at hindi edited, salungat sa mga nagsasabi na luma ang larawang ito, sapagkat kasama ito sa proseso ng pulisya upang makabayad ng multa at makauwi na ang aktor. Idinitalye ulit ni Police Lieutenant Colonel Villaro ang nangyari sa pananaw ng kanyang pulisya sa nasasakupang police district. Matatandaan na na-detain ang aktor ng iilang oras dahil sa drunkenness o labis na pagkalasing na isang violation sa City Ordinance ng Mandaue City, Cebu na may kaukulang multa na 500 pesos.
Oh, yes. Last February 22, 2025, at around 3 a.m., this is Saturday po, the Mandaue City Police Office, particularly in Station 6, they received a call asking for assistance about this violator na nag-create daw ng trouble. So, nirespondihan ng PNP personnel natin at itong violator naman ito ay dinala po sa Police Station 6 for proper disposition.
Ating napakinggan si Police Lieutenant Colonel Mercy Villaro, ang tagapagsalita ng Mandaue City Police Office. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!